Napakalamig ngayon dito, guys. <laughs> Nakikita niyo yung mga suot ng mga tao. Ang kakapal, kagaya ko, tatlo-tatlo yung damit ko. Pero may papakita ko sa inyong tao dito na ang tibay sa lamig. Matanda na pero ang tibay sa lamig. Ngayon, 7 degree pero hindi siya nagdadamit. Tingnan mo, medyo matanda na siya pero papakita ko sa inyo ang tibay niya sa lamig. Ayan, titingnan natin kung sino yung tinutukoy kong tao. Yan. Nakikita niyo yung matanda na yan. Nakikita niyo yung matanda na yun. Yun, nakikita niyo. Walang damit. Nakikita niyo yan? Wala siyang damit, guys. Nakikita niyo. <laughs> Ganon katindi yung taong yun. Ngayon, nakikita nyo, ang sobrang lamig ngayon, no? Nakikita nyo lahat ng mga tao. Mga ang kakapal ng jacket niyan. Pero tanging yun lang ang nakakatagal. Tingnan mo yung kamay ko, naninigas na. Pag nag-stay ka rito sa labas, grabe. Maninigas yung kamay mo kasi sobrang lamig. Pero <laughs> yung matanda na yung laging nakahubad yun, nakikita ko lagi dito. Kasi dito yun malapit sa work ko. Laging nakahubad talaga siya. Pag nandito siya sa may shop niya, lagi siyang nakahubad, hindi siya nagdadamit kahit anong lamig yan. Nakita nyo kanina. <laughs> Ganong kalupit yung taong yun. Sobrang tibay sa lamig.